Magandang araw! Samahan niyo ulit ako ngayon sa paggawa ng cake. Bale, itong cake na ginagawa ko ay mocha cake. At ito ay, bale ito ay hindi ito pa-order at ito ay ibibigay din lang namin doon sa bagong kasal. At ang size nito ay 7 by 5 pero umabot na yan ng 7 by 6. Mocha na rin yung ginawa ko at yan na rin yung kulay na ginawa ko dahil nga yung kanilang motif ay parang ganyan din siya, yung beige or yung brown. Basta parang beige din ata yung kanilang motif. Yun nga lang, hindi kami naka-attend ng kanilang kasal dahil nga ginanap ang kanilang kasal doon nga sa San Jose. May plano talaga dapat na pupunta rin nga kami doon dahil kamag-anak nga yun ng aking asawa. Yun nga lang ay talagang may pa-order ako na cake kaya hindi nga kami nakapunta. Kaya etong cake na ito ay dito na lang to dadalhin sa amin dahil kapitbahay din nga lang namin yung lalaki. At ito nga yung kumbaga ang tawag doon ay paurungan. At ayun nga, pagpunta nga dito, ayan, pupunta naman kami maya-maya. Ang galing nga lang dahil itong cake na to ay same day ko lang din binake. Tapos ilang oras ko lang siya pinalamig. At ayan nga, ginawa ko na rin nga dahil nga dumating na nga daw yung ikinasal. At ayan nga, tapos na. Ang ganda rin naman ang kinalabasan ay oh. Pagkatapos na pagkatapos kong ma-assemble yung cake, ay dumiretso na nga kami dito dahil nga nandito na nga daw ikinasal. At nung time na yan ay tapos na rin kaming kumain at ayan nga, meron din naman konting sabitan dito. Yung asawa ko na lang ang pinagsabit ko diyan dahil isa lang din naman ang isasabit o isang piraso lang nga, hindi 1,000. Char. Wala eh, medyo bahiti kasi nung mga time na yan kaya cake na lang din talaga yung aming nairegalo. Nakakatuwa nga lang at todo pasalamat nga yung mag-asawa, yung bagong kasal dahil nga ang dami din daw cake daw doon eh kaya lang talagang hindi nadala at mga wala nga daw lalagyan baga o walang mga ano, walang mga cover. Ang saya rin naman na naging ganap diyan eh, ang dami rin naman nagsisabit at talagang napag ano talaga dito sa probinsya karamihan niya talaga yung ganyan, mga suportado talaga ng mga pamilya or yung mga kaanak kasi karamihan nga rin talaga hindi rin nga kami nakapunta doon, karamihan ay hindi mga nakapunta doon kaya dito na lamang daw. Pero habang sila nagkakasiyahan diyan, saglit pa nga lang kaya ako'y umuwi na. Maaga ako umuwi kagabi dahil nga nag-bake pa ako nitong cake na ito at ito nga ay kinabukasan na. Hindi kasi siya pwedeng asimbolin sa gabi dahil nga mainit pa kaya yan, hinayaan ko na lang dyan sa labas at ayan nga no, kinabukasan ko siya ina-assemble. At eto no mga time na ito ay walang kuryente dito sa amin kaya talaga namang ako yung namomroblema. Sabi ko doon sa aking pinaprint ay hindi pala naprint ng aking pinsan. Kagabi ko pa yung sinend pero hindi niya nabasa yung aking chat. Mabuti na nga lang at itong aking frosting ay na-mix ko na ito at kaya ayan, hindi ako na masyado na problema. Ang problema ko na nga lang talaga yung topper. Ako ay nag-abang pa rin talaga kung kailan magkakakuryente dahil nga kailangan ko yung topper. Ay ito nga ay parang alauna to ata kukunin. Eh alas 12 na ay wala pa rin kuryente kaya ayan. Talagang pinagtiyagaan kong sulatan at sabi ko sulat kamay na nga laang. Nakailang ulit talaga ako ng pagsusulat diyan at ayan nga, sabi ko ay tama na nga yan, mukhang okay naman na. At dyan sa may pinakataas ko napansin nyo, ayan, nagpipe lang din naman ng ganyan. At dyan sa may baba, dyan sa may board, ayan, ganyang style lang din ang aking inilagay. At buti na lang talaga at etong aking frosting na ito ay nagkasya nga. Sabi ko kay pag hindi ito nagkasya ay talagang wala akong machine na gagamitin dahil nga walang kuryente. Aba, ay buti na nga lang dito nakisama ang frosting. At ayan nga, tapos na ang ating cake. Nalagyan ko na rin yan ng dry gels. Yun lang. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.